Yung cast!
Thank you so much!
Grabe naman si Jillian.
Hindi lang magaling na actress, no? Performer din.
Mga kaibigan, the cast of My Ilonggo Girl.
Grabe. Yes!
Siyempre, tawagin natin ibang cast members. Ayan, we have Lian, Vince, Yasser, and Empoy.
Ah, Cecilia, no? Ay, Valentin.
Empoy, bumati ka naman, oh. Sa mga kapuso.
Yes! Magandang magandang tanghali po, mga kapuso.
Dami fans, bro! Ah.
Yes.
Iba talaga yung ano, yung dating ng Empoy.
Bilang ko yan lahat. Ano yan? 334.
Oh, 300.
<laughs> Tama. So guys, ano-ano yung mga Ilonggo words na natutunan nyo kay Ilonggo Girl? Dian?
Ako siguro, lagi kasi sinasabi ng character ko, linti. So, ibig sabihin nun parang nakakainis. Ano ba yan? Ganyan. Very kontrabida ang atake.
Ah. <laughs> Ikaw, Vince.
Ako naman yung parating sinasabi ng character ko, palangga ta ikaw, Tata. Ibig sabihin nun, mahal kita.
Yun. Kanino mo sinasabi yun?
Diba?
Kanino mo sinasabi?
Sa kay Tata.
Yun. Yes, sir, ikaw, bro.
Ako, ano ba? <laughs> Hindi, ano kasi yung character ko dito,
Ako?
Yan, father niya na.
hindi ako Ilonggo eh. Pero siguro ang nalalaman ko may Kenny.
May Kenny.
Kapampangan yun.
Kapampangan yun!
Diba?
Kapampangan yun!
Ano lang, love you all.
Ano ba?
Yun lang. <laughs> Wala akong alam. Manamit.
Ibang show yata ito siya.
Manamit. Oo nga eh.
Eh.
Ikaw, Boss M-Boy.
Ay, siyempre, palalayo pa ba tayo? E de, manamit, manamit.
Manamit, manamit. Meaning.
Masarap na masarap.
Ah, yun.
Tama, tama, tama namin. Tama.
Kaon tayo.
Kaon.
Namit, namit.
Namit, namit.
Oo, oh, lami.
Sabi mo manamit eh.
Masarap.
Oo. Salamat.
Ito si Jillian and Michael. Siguradong nag-enjoy kayo sa shoot niyo sa Iloilo, di ba? Ano yung, ito, tanong natin, ano yung memorable sa shoot niyo dun sa Iloilo?
Yes!
Ano, may maalala ba kayo?
Ayan, syempre, kumain po kami ng batchoy doon na
Ano hindi makalimutan?
Napakasarap.
napakasarap!
Shout out, Chef!
Batchoy!
Yes! Shout out kay Chef.
All the way from Iloilo, authentic batchoy.
Yes, authentic batchoy.
Yung mga best moments nila, mga off-cam moments eh, no?
Oh.
Opo, mga kainan.
Di ba kumain sila, sabay sila kumain, batchoy.
Oo nga eh.
May inasal pa doon, di ba?
Oo.
Oh.
Di ba Ilonggo ka, Mark?
Hindi.
Ay, di ba?
Oh, hindi yun.
Move on. <laughs> Alam mo, Jillian, balita ko, sobrang lambing ng mga Ilonggo. Baka naman doon mo mahanap ang magpapakilig sa'yo.
Ano ba? Naku, si Tata at si Venice. Andun yung nagpapakilig sa kanya. Si Jillian, abangan natin. Kailan ba yan?
Wow! Parang napanood ko kay Tito Boy yan eh. <laughs> Oh guys, promote nyo na My Ilonggo Girl.
Yes, mga kapuso, abangan niyo po ang magpapakilig sa ating gabi, 9:35, January 13. Gusto ko lang sabihin, sa Iloilo, that's where my heart beats.
Ay, wow! May ganun. <laughs> Jillian, ikaw.
Ayan, sana panoorin niyo po ang My Girl. Pagkatapos po yan ng Batang Riles, mga Batang Riles. January 13 na po yan.
Alright. My Ilonggo Girl, January 13. Maraming maraming salamat, guys. At mga kapuso, samahan natin ang My Ilonggo Girl sa pagtuklas ng pag-ibig habang ninanamnam ang sarap at ganda ng Iloilo.
Yun, congratulations at aabangan namin yan. And speaking of pag-ibig, handa na ang mga kaayos natin para sa harana ng OG Cutie. Susunod yan dito lang sa All Out Sunday!
All Out Sunday!